Ang mga karagatan ng Pilipinas, kung saan nagmumula ang pangunahing hanapbuhay ng ating mga mangingisda sa loob ng matagal nang panahon, ngayon ay humaharap sa mga di inaasahang hamon. Sa kabila ng kasaganahan sa mga lamang dagat, nagbabanta sa kabuhayan ng mga mangingisdang Pilipino ang panghihimasok ng mga Tsino. Ang kanilang mga ilegal na gawain at labis na pangingisda ng mga dayuhan ay nakasisira sa balanse ng ating marine ecosystem. Ang mga pamayanan sa baybayin na umaasa sa ating mga karagatan para sa pagkain at kita ang siyang lubos na naapektuhan sa panghihimasok na ito. Naninindigan, nagpapatrolya sa katubigan, at itinitaguyod ng mga awtoridad at aktibong mamamayan ang kaligtasan ng ating mga yamang dagat. Ang mga lokal na inisyatiba ay nakatutulong upang mapanatili ang sustainable na pangingisda at mapangalagaan ang marine biodiversity. Sa kabila ng mga hamon, nangingibabaw ang diwa ng katatagan at pangangalaga sa mga karagatan ng Pilipinas. Sama-sama nating ingatan at ipaglaban ang ating mga karagatan at tiyakin ang seguridad ng pagkain para sa mga susunod pang henerasyon.